Hi, ako si Karina, ang aspiring vlogger ng Bukal. Maraming ganap sa buhay, kaya tara, samahan niyo ako. Ngayong araw nga mga kainang ay samahan niyo ako diyang magluto ng puno ng papaya. Ay hindi ko kayo nagkakamali ng pandinig, puno talaga ng papaya aking lulutuin diyan. At sa part nga na mga kainang ay ating uumpisahan na nga. Bali yung proseso nga pala niyan mga kalinang ay aking munang inuna ay putol-putulin nang sa gayon ay madali ko itong mabaak at makayod. At yan na nga mga kalinang, ang ganda ho nung loob, puting-puti. Yay, huwag kayong mag-alala at manghinayang sa mga papaya. Di ga meron hong dalawang klaseng papaya, isang lalaki at isang babae. Ang ginamit ko nga pala dyan mga kalinang na papaya ay yung lalaki. Wala namang pakinabang dun eh. Yun ang akala natin mga kalinang na paglalaking papaya ay walang pakinabang. Ay ngayon meron na. Tingnan nyo ang ginawa. Oh. Yay, disclaimer na naman hot. Baka mamaya may mag-report na naman ang ating video at sabihin kung ano naman na aking pinagagawa sa buhay. Yan ho ay hindi ko gagayahin kung hindi nakakain. Mas maigi pang manahimik mga kalinang kaysa makialam na may buhay na may buhay. Medyo napapalayo na nga tayo mga kalinang sa ating video kaya naman tayo bumalik na. Bali gagamitan nga pala natin yan ng pangkayod ng buko at tingnan nyo naman ganyan lang kadali mga kalinang. Yan nga pala mga kalinang ay pinakang butod baga nung papaya, yung malambot sa gitna, yun yung aking kinakain. At makalipas nga mga kalinang ang ilang minuto at ayan na natapos ating kayudin yung ating puno ng papaya. At akin na nga ang sinunod diyan yung kanyang carrots na panlahok. Siguro nga ay nagtataka kayo mga kalinang kung ano ba aking lulutuin. Yan nga pala ay magluluto kami ng Shanghai na gawa sa puno ng papaya. Bali nga mga kalinang na matapos ko yung kayudin ng pangkayod ng buko ay sinunod ko naman mga kalinang ay hinugasan at yun nga pala ay aking isasalang at hahalbusan. Makalipas nga ang ilang minuto mga kalinang at heto na nga atin na nga sinalang yung ating puno ng papaya. Mga ilang minuto pa mga kainang ay heto na nga yung ating sinalang na ano, puno ng papaya at kumukulo-kulo na siya dyan. Habang tayo ay naghihintay mga kainang na lumambot yung ating nakasalang ay eto na at aking inumpisahan ng gayatin yung ating panlahok na karne ng baboy. Mas maganda ang lahok mga kalinang ay kung giniling na ay wala akong giniling doon sa aking binilan kaya karne ng baboy at ako na nagayat. At yun nga pala mga kainang ating rekado, bawang, sibuyas at yung ating karne. At yun nga mga kalinang, yung nga pala ating hinalbusan diyan ay aking napiga na at sunod naman natin ginawa diyan ay nagano ng wrapper, naghimay. At fast forward na tayo mga kainang, natapos tayo diyang maghimay ng wrapper ay akin nang sinalang aring ating kawali at mantika nang sa gayon ay uminit. Nang mainit na nga mga kainang ay akin na nga ho diyang nilagay yung ating karne nang sa gayon ay magisa. Yun nga pala ay ating munang gigisa-gisahin. Ay hindi ko na rin ho pinahuli at nilagay ko na rin ho ang ating bawang at sibuyas nang lumasa yung ating karne. Nang medyo malambot na nga yung ating karne mga kainang ay akin na hong sinunod diyan yung ating puno ng papaya. At habang tayo ay nag-aantay dyan mga kalinang ay naglagay tayo ng kaunting tubig diyan nang sa gayon ay maluto yung ating karos at yung ating karne lumambot pa.
At nang matapos nga nating ilagay mga kainang ay atin munang hahalu-haluin yung diyan nang sa gayon ay maparehas yung ating niluluto. At makalipas nga mga kainang ang mga five minutes diyan ay ayan na nga ho yung atsura ng ating niluluto at akin na hong inahon diyan nang sa gayon ay mapalamig na. Lipas nga mga kainang ilang minuto ay malamig na yung ating gulay diyan at ako na nga inumpisahan ko ng balutin. Nang matapos nga ako magbalot mga kalinang ay sinunod ko na nga ilutuin ang ating matikman na. Bali mahinang apoy lang yung ating kailangan diyan. Bali antayin nga natin mga kainang mag golden brown gaya ng ating nakikita. Yan, ganyan lang mga kainang at pwede nating ahonin yan. Sinong mag-aakala na mga kainang na pwede palang pakinabangan yung lalaking papaya? At ito na nga mga kainang, nasa inyo ng harapan ang Shanghai na puno ng papaya. Ay digat yan nung sarap pakinggan mga kalinang. Yang mga ganyang padali mga kainang ay lasa ko ito ang isang kalderong kanin. Tas samahan nyo pa ng ganaring sausawan at talaga namang <tsk> sarap. Malawak lang talaga ang imahinasyon mo sa pagluluto ay makakabuo ka ng sari-saring pagkain na hindi pa nalalaman ng iba gaya ng aking nagawa. Ay wag ho kayong mag-alala mga kainang, ako yung tipong tao na hindi madamot sa mga recipe at aking handang i-share sa inyo. Basta't willing kayong matuto at makinig sa akin ay for the go. At sa part nga na yung mga kainang ay hindi na tayo nakatiis at akin na hong tinimus. At kung nakabot ka hanggang dulo ng ating video ay huwag niyong kalimutan mag-like and share. Yun lang mga kainang, bye-bye!